Hindi ko hahabaan yung aking mga pagdadaldal dito sa harap ng camera kasi meron ako bukas klase ng English. May tutorial class ako. Kailangan ko i-review yung aking ituturo bukas para naman meron tayo maituro sa mga bata. Kukwentuhan ko lang kayo sa mga nakasalamuha ko mga kababayan natin na natanong ako dun sa aking mga previous vlog tungkol sa Iglesia ni Cristo. Hindi naman masama yung kanyang approach, pero syempre, responsibilidad ko naman sila sagutin, no? So, ang mga katanungan nila is ano daw yung nabago ng Iglesia ni Cristo sa kanilang dalawang <laughs> araw na rally at naudlot pa daw yung isa. So, bago natin sagutin yan, sa sarili kong opinion, gusto ko muna sa inyo ikwento na finally doon sa mga nagbabash sa akin, kasi hindi ako ligtas sa basher, mga palangga. <laughs> Yung nagbabash sa akin na pangit si Waray, pangit yung mga ngipin ni <laughs> Waray. Finally, sa December 3, ikakabit na yung aking mga brackets. Kaya medyo madadagdagan yung aking confident to face the camera again kasi medyo iko-correct na yung aking mga pangit na ngipin. At gusto ko magpasalamat sa nag-bash sa akin, yung mga nang-bully dito sa social media. Gusto ko magpasalamat sa inyo dahil kung hindi kayo nakapansin sa aking mga ngipin, hindi ko ipupush yung pagpapagawa ng ngipin kasi hindi naman yan priority sa buhay ko kasi nga I'm getting old, parang hindi naman yan ikakayaman ko kung <laughs> magpapa-braces ako or hindi yun ikakaganda ko. Pero well, since na-challenge ako at naisip ko din na reward na rin sa sarili ko yung mga dedma-dedma ko noon na desisyon na magpapa-braces, ngayon gagawin ko na. Kaya doon sa mga nag-bully sa akin ng bash sa comment section, that's so fine. Hindi ako galit. In fact, ginawa ko pa yan motivation para talagang premyuhan ko naman yung sarili ko sa kabila ng pagiging OFW ko ng sobrang isang dekada na. So, I think I need to reward myself. So, yun na yun. Okay, diretso po tayo. So, kwentuhan ko lang kayo doon sa dalawang araw na rally ng mga taga-Iglesia ni Cristo dahil nga one time nagpunta ako ng supermarket this week. Meron ako nakasalubong na isa siya sa mga nanonood ng aking mga short vlog at kasi sinishare minsan ito sa Facebook. Siyempre, Facebook friend ko siya. Yung mga thumbnail ko at mga title ko is about Iglesia ni Cristo. Nung na-click niya yung video ko at binibigyan ko ng pagsaludo at paghanga ang Iglesia ni Cristo. Nagkasalubong kami sa ano, <laughs> sa hindi inasahan, nagkasalubong kami sa isang supermarket. At sinabi niya sa akin, "Ikaw talaga Waray, hindi mo talaga tinatantanan ang iglesia sa kapupuri, sa pagbibigay paghanga o ano pa man. Ano ba ang nagawa yan sa Pilipinas? Napababa ba nila si PBBM? Naipaupo ba nila si Vice President Sara Duterte? Meron bang nabago? Naibalik ba yung flood control budget na mga ninakaw, ng mga magnanakaw?" Sabi ko, "Relax." Sabi ko, "I'm going to answer you from my own point of view. Hindi ako nagsasalita in behalf of the Iglesia ni Cristo. First of all, I'm not a member. Isa lang akong observer sa kanilang mga ginagawa at isa lang akong tagahanga nila. Kaya ako nagba-vlog at gustong-gusto ko talaga sila. Gusto ko ang kanilang teamwork, no? Napaka-organized nila sa kanilang teamwork." At sinabi ko sa kanya, "Okay, isa-isahin natin. Una, sabi mo, ano ba ang nabago ng taga-Iglesia ni Cristo sa 2 araw na rally nila? Nabago ba ang Pilipinas? May nangyari ba?" Para sa akin, no, meron. Kasi unang-una, sigurado ako na yung mga nagnakaw sa flood control project budget ay unti-unti nang inuusig ng kanilang konsensya kasi ang dami nang naglabasan ng mga screenshots, ng mga, you know, mga revelation na ito si ganito, involved ito sa ganito, may mga insertions ito si ganito, ito pinondohan yung kanyang bayan na hindi naman dapat ayusin ang mga flood control project dyan. So, I think meron din sila, para sa akin, and I'm sure on that, na meron talagang nabago ang malawakang pag-rally ng mga Iglesia ni Cristo. Pangalawa, may mga naantig na mga ordinary people na hindi nila member dahil doon sa ipinakita nilang generosity. Generosity kasi meron ako dito nakita na nakakataba ng puso. Tingnan natin ha kung nandito pa. Ito lang yung nagrarally na ganito kahinahon habang sila ay nasa crowd. Ito oh. Well, meron na akong nakita dati sa mga maisog rally, pero ito talaga maantig ka na lang sa kanilang ginagawa. Pero saludo din ako doon sa mga maisog at Friday group na ginagawa din nila yon. Pero look at this. Kung paano o yan, oh. Ba ako para So meron silang pusong mamon. Yung mga ibang politician natin, pinag-iinitan sila, lalo na sila Gadon, 'di ba? <laughs> Si Auntie Claire, sino pa? Yung mga vlogger ng PBBM, lagi silang binabatikos sa kanilang mga vlog na pakitang tao, maka-Duterte, ang mga Iglesia ni Cristo ay mukhang pera, mga pinunduhan para lang lumabas sa kalsada. Ay diyan ako hindi mo mapapaniwala kasi nga unang-una, paano sila pupunduhan? Sila nga ito yung may programa ng pagtulong ng mga mahihirap na umaabot international. Meron ako napanood sa kanila, hindi pa ako nun vlogger ha, hindi pa ako nag-YouTube. Ang kanilang mga tulong ay nakakarating sa Africa, Hong Kong, meron din sila. Nakita ko. Walang ano, wala siyang dialogue yung video, pero music lang, music, background music. At nag-aabot sila ng ano, ng tulong. At hindi ito binabalita sa mga ano hindi ko 'to napanood sa mainstream media. Sa social media ko napanood, sa YouTube, pero not in our national TV. Meron silang pusong mamon. Kaya nga diyan sa ano na yan, yung mga military, binibigyan nila, yung mga men in uniform, binibigyan nila ng tubig, ng tinapay, ng ano, diyan ka talaga bibilib sa kanilang kawanggawa, yung pagkakaisa. Kasi dito naman sa Maisug na nakita ko at saka yung Friday group ng EDSA, meron din doon nagpapa-deliver na mga anonymous donors ng Jollibee, 'di ba meron namimigay ng Jollibee, may mga soft drinks, water, ano pa yung nakita ko nung Friday Maisug at saka yung Friday group at Maisug rally. May mga donations, pero ang ano ko lang, ang napansin ko lang, hindi gano'n ka-organize yung pag distribute ng mga pagkain, 'di ba? Kasi sila talaga kasi para silang ano, eh, chain, para silang kadena na kabit-kabit, 'di ba ang kadena kabit-kabit 'yon? So gano'n sila magtrabaho. Kaya, sabi ko dun sa ano, sa nagtanong sa'kin, "Hindi mo ba nakita kung paano sila mamigay ng ano, ng pagkain, ng tubig, ng simpleng, you know, simpleng panglaman ng tiyan?" Siguro isa yan sa nakapagpabago dahil Kung wala sa kanila, hindi malalagyan ng tiyan ang mga hikahos, yung mga street dwellers. Kasi wala naman silang pinipili eh. Lahat, the street dwellers, mga non-members, binibigyan nila. So by that moment na nakatulong sila ng maitawid yung gutom ng ating mga kababayan, it's a big, big accomplishment. 'Di ba, na hindi sila nanghingi sa atin, kundi sarili nila yan na mga pera. Ganon sila magmahal ng kapwa. Hindi nila kailangan ang solicitation. 'Di ba? Hindi nila kailangan manghingi. Wala tayong narinig na yung pinamigay nilang water at saka Spanish bread ay galing sa mga sinolicit na pera. It's their own. Yun. Yun, nabago yung iba nating mga kababayan at sumali sa kanila para makiisa sa panawagan para sa transparency and accountability. That event ay meron talagang nabago. And then, yung tanong mo na hindi na pababa si PBBM at hindi na ipaupo si VP Sara, bakit ka mag-e-expect ng gano'n, di ba? Hindi naman yun yung target nila. Kasi ayaw nga nila na nag-aaklas laban sa gobyerno. Hindi yan nila gawain, hindi kasama sa kanilang mga rules, hindi kasama sa kanilang mga aral, hindi kasama sa kanilang mga doktrina yung mag-aklas ka laban sa gobyerno. Nagtitipon sila para iparamdam sa ating mga matataas na leaders ang pagkakaisa at pagiging transparent ng ating gobyerno. Dahil karapatan natin yon, dahil tayo ang nagbabayad ng mga taxes para ipasweldo sila at para may gamiting pang pondo para sa infrastructures at iba pa. Darating tayo dyan, sabi ko, darating tayo dyan. Kailangan lang natin ngayon pasalamatan instead na mambatikos tayo, pasalamatan natin ang mga Iglesia ni Cristo dahil sila lang ang nakagawa ng ganong kalaking crowd. Kung malaki yung kanilang pagtitipon noong January 13, mas lalo silang nag-increase sa number nitong nakaraang linggo at Lunes. Siguro naman doon sa malaking impact ng crowd ay meron dyan natakot, lalo na yung mga officials natin, lalo na yung kahit nga yung mga militar, kahit nga yung mga pulis, di ba, nung nagsalita yung kanilang spokesperson, noong hindi sumunod ang mga kapulisan at doon sila pumwesto sa pwesto ng mga Iglesia ni Cristo na yun ay with permit, di ba? Nagawa nilang paalisin na hindi sila nanakit, na hindi sila namahiya. They are against to that gesture of our men in uniform. Kasi nga, kanila yun eh. Place nila yan sa araw na yun dahil nanghingi sila ng permiso. So yun po, may nagbago. Meron nagising na ang Iglesia ni Cristo, pag sinabi ay na meron silang disiplina. Kasi kung wala silang disiplina at hindi nila kayang paalisin yung mga pulis, dahil sila mismo walang disiplina, hindi sila susundin kahit anong ngak-ngak nila doon, hindi aalis yung mga pulis. Kilala sila sa discipline at kilala sila na masunurin. Umalis yung ating mga kapulisan. Sinunod nila yung sinabi ng spokesperson ng Iglesia ni Cristo. Napaka-strong nun. Kahit sino. Kasi sa dami ba naman ng mga nandoon ng mga members, hindi kanyan matakot. Hindi sila kumakain ng tao, hindi rin sila nananakit. Pero pag sinabi nila na ito ang tama, gagawin nila yon. Kaya siguro sa takot ng ating mga kapulisan, not the ordinary ones, kanilang mga officers na siyang nagko-command sa mga nasa baba, agad-agad nilang nilisan yung lugar. Ganun po kagaling ang kanilang mga grupo. Meron sila isang salita. Well, anyway guys, sabi ko nga hindi ako magtatagal kasi nga may gagawin ako alas ano na, 10:22 na, eh, mag-aaral pa ako ng lesson ko. Kaya bye-bye for now and see you again sa susunod na mga araw. Maraming salamat. Bye.